Guys, i-update po natin itong white bull split ino ko. Kasi na nagpakain ako, may sumilip na inakay. Tignan natin kung naglabas na sila ng red eye na inakay. Silipin natin pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap. Yo.
Hello guys, musta na po kayong lahat? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, i-update po natin itong white bull split ino ko. Guys, sino nagpapakain tayo sa white bull split ino natin? May sumilip na inakay dun sa nest box nila. Nagulat ako guys nang meron sumilip sa nest box na malaki-laki na pala sila. Siguro nasa mga three to four weeks na to. Ayan guys, oh, may sumisilip oh. Mukhang may red eye nga. Ayan guys, nakapagpalabas na tayo ng albino sa white ball split ino natin. Di ba ito dalawang pares na to? Sure split ino na guys.
Wow.
Yung first clutch ito guys, namatay eh, nang sinilip natin. Hindi ko alam kung sa pagsilip ko ba yung dahilan na kaya namatay o dun sa construction site na malapit dito sa atin, baka doon sila nabulabog. Kaya itong second clutch nila, hindi ko na sila sinilip guys. Pero alam ko kung kailan sila mapipisa. Tara guys, silipin na natin sa loob ng nest box kung talagang albino na ito nakikita natin. Look muna tayo sa next box guys. Ang likot ng cellphone ko guys. Ito na guys. Yun no. Dalawa na pisa. Tingnan natin sa gilid kung may kasama pa. Wala na guys, dalawa lang talaga. Sa wakas, nakapagpalabas tayo ng albino guys. White bull split ino. Ay hindi, parang white bull post ino na lang siya guys. Kasi galing siya sa back to back white bull split ino eh. Bali yung isang inakay nila, magiging test breed pa rin guys. Tapos itong dalawang pares natin, sure split ino na talaga. Yung third clutch nila, hintayin ulit natin kung makapagpalabas ulit sila ng albino guys. Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat ako ulit sa lahat na sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po si Omar twenty-six, nagpapasalamat ulit. God bless us all. Salamat guys! Keep safe!